Hi guys, for today's video, ayan, ayan yung kahapon ng hapon at nagpahabol ako ng grocery at nagpilit talaga ako ako maningil dahil yung driver namin ay nalasing. Kaya ayan, at naggrocery na rin ako no pagkatapos kong maningil. At nag-commute na lang talaga ako guys dyan at pinilit ko na lang talaga yung aking sarili dahil wala namang ibang maniningil sa amin kundi ako lang at ako lang naman yung alam kung sino yung sisingilin doon. Kaya ayan, pinilit ko na lang yung uh, sarili ko no, no, kahit nahihilo-hilo pa tayo. Dahil kasi si Ate Drone B kahapon ay hindi nakapag-grocery doon sa grocery malaki. Wala daw mga Joy, Safeguard at Downy. Kaya ayan, pumunta ako doon sa dalawang grocery. Kaya dalawang box iyan dahil dalawang grocery yung pinasukan ko. Naghanap talaga ako ng Joy at saka Safeguard at Downy. Buti na lang talaga is doon sa kabilang grocery is mayroon doong kompleto pa. May Joy, may Safeguard at saka may Downy. Kaya ayan, si Ate Amshi na yung aking pinapa-unboxing, no. At ang tagal ko talaga guys nakauwi kahapon, gabi na. Gabi na pala ako nakauwi noon dahil is walang sasakyan pag uwi at nahihilo na nga ako sa kakaantay. Buti na lang may naawa sa akin at pinasakay ako pa uwi kasi tawag na ng tawag doon si Papa O doon sa akin, bakit wala pa daw ako, gabi na. At saka ayan, at naggrocery na nga ako. Ayan na yung mga pinambili ko sa kabilang grocery. Ayan, mga chichirya at saka Downy, Keratin. Tapos doon naman sa kabila, yung may Joy, Downy at saka Safeguard. Diba? Yung aking pinaningil na pera ay binili ko lang din ng mga ganyan kasi yan din yung mga kulang-kulang doon sa aming tindahan. Kaya ayan lang din yung binili ko. O, diba? Ganyan. Tapos Ate Amshi na yung nag-unboxing guys. Siya na rin yung mag-ano, mag tatawag dyan, yung magugupit-gupit ba at mag-aayos na yan dyan sa tindahan dahil duty niya yung hapon na iyan. At saka si Ate Amshi medyo okay-okay pa dyan pero may ubo na yan. Pero ngayong hapon na, ngayong araw na ito, ay nilagnat na si Ate Amshi at hindi na nakapag-duty. Ayan yung sabi ko sa kanya, ay gupit-gupitin niya na yung mga pinagbibili-bili ko no dahil ako dyan is magpapahinga na. Ayan na yung aming tindahan guys, oh. Puno na yung aming lagayan ng biscuit no. Ayan, kahapon ayan ng hapon. Ayan na siya. Ang dami na naman ulit laman ng ating tindahan. Marami na namang mapagpipilian yung ating mga tumerno. At saka bawal palang mangutang, charot.
So fast forward na tayo ngayong hapon na naman ulit at may biglang dumating at nagulat si Ate Drone B na mayroong parcel na dumating na para sa akin. Ayan, si Alter yung nag-order guys. GCash yung binayad. Nakita ko na lang na naka-order na siya, no, at hinayaan ko na lang na naka-order na siya doon sa aking cellphone dahil siguro nagpatalastas yung Paw Patrol. Pinindot niya yung ano doon, tapos ayun, na-order niya. Tapos nakaano kasi yun doon sa aking Lazada na GCash. Ayun, napindot niya siguro yun na direct na pagbayad. Kaya nung dumating kanina is wala yung bayad, no? Ayan, tingnan mo naman ang bata kung gaano ka-excited, no? Ayan, kumpleto yung mga anong paborito niyang Paw Patrol, no? Nine characters yan. Ayan, tingnan mo naman. Grabe yung excited niya dyan. Tapos, pag nagsawa na yan, tapon-tapon na naman ulit. O, di ba? Tingnan mo, pag may mga bago talagang laruan, excited yan si Alter. Pero pag yung magsawa na yan siya, itapon-tapon na naman niya yan. Mm, tingnan mo. Hinihiram niya kasi yung cellphone ko, tapos titingnan-tingnan doon kung anong gusto niyang panoorin, tapos napindot niya yung laruan na Paw Patrol, ganyan. Tapos ayun, nag-order niya talaga, no? Pero mura lang naman yan, kaya pinagbigyan ko na, no? one hundred ninety. Yung regular price niya talaga is eight hundred. Kaso lang nag-sale. Napindot niya yung one hundred ninety. At buti na lang talaga nung na ano niya, yung shipping niya is magkano lang ba lahat yung nabayaran niya doon? two hundred plus lang ata yun lahat yung nabawas sa GCash ko. Kaya pala sabi ko, mayroong nabawas sa GCash ko yung sa Lazada. Ano kayang pinagbabayaran yun? Ay, si Alter pala. Tingnan mo naman guys. Tuwang-tuwa din siya, no? At mura naman. Kaysa naman sa mga laruan dito na mamahal ang mamahal ng isa. Nung nag-ano nga kami doon sa Paranas, nung magpipesta ba yun? Tapos may, may laruan doon na maliit lang na ganyan sasakyan. Isang piraso is one hundred pesos. So, hindi talaga, hindi ko talaga siya binilhan, no? So, ito is murang-mura na siya guys. One, magkano lang, one ninety. Tapos yung kasama na yung shipping o two hundred mahigit. O anim na piraso yan. Tapos mga favorite niya pang laruan yan. O diba murang-mura na siya. Tuwang-tuwa naman yung anak ko. Kaya ayan, pinagbigyan na natin, no? At saka ayan na yung mga kaganapan kaninang hapon na. Hindi na ako nakapag-video-video kaninang umaga dahil is Nilagnat din yan si Alter, buti na nga lang pinunasan yan siya ng papa niya at biglang nawala yung lagnat niya. At saka si Ate Amshi at si Alter yung nilagnat ngayong araw na ito guys. At buti na lang talaga si Alter is hindi siya, hindi siya naanuhan ngayon, no. Naglaro-laro na siya guys nung pagkatapos na napunasan ni papa niya yung buo niyang katawan, dahil kanina nung natulog niya siya kaninang tanghali is ang init-init niya, grabe super init. Tapos si Ate Amshi naman is nandun lang sa kwarto, nood ng nood ng cellphone niya. Tapos ngayong hapon na is ginising ni papa niya ay ubo ng ubo, tapos ayun eh, may lagnat na. Kaya ayan, at nung pumunta na kami sa Paranas ay bumili na ako ng mga gamot dahil yung mga gamot na nandito sa amin ay ubos na at wala na palang stock yung aking lagayan ng mga gamot. Kaya ngayong hapon na naman ulit ay pupunta naman kami ng Paranas at maniningil. Siyempre bibili din ako ng mga gamot, no. So yun yung aking nasa isip ko, pero nung nandun na kami kanina is nakalimutan ko talaga at bumalik talaga kami guys doon sa Paranas, no. Ayan na nga si Alter, oh. At biglang sumigla din yung pagkatao ng anak ko dyan dahil nga dumating na yung kanyang mga laruan. Dahil nung isang araw pa yan ni, niya hinaantay, no, dat tanong lang siya ng tanong sa akin kung kailan ba daw dadating yung kanyang toys na Paw Patrol. Sabi ko is matagal pa kasi July twelve ata yung pag-deliver. Tapos ngayong araw biglang dumating. Kaya nga as na ano ako nga, bakit ang bilis nang dumating, no? At ayan, buti na lang talaga is na, natuwa din si Alter sa kanyang mga laruan, no? Kanina sabi ko six pieces, anim na piraso pala. O anim na piraso, siyam. Siyam pala. Kanina pa ako ng ano ng ano eh, six pieces, six pieces, nine pala yan. So ayan, fast forward na tayo guys, no, hapon na. Ayan, at pupunta na nga tayo ng Paranas. At ayan, marami na naman tayong bibilhin ngayong araw dahil naubos na naman ulit yung aming sulin, harina, mantika. Ayan nga, at nandito na tayo sa palengke ng Paranas at hindi na ako nakapag-video-video dyan dahil nga napaka-busy ko at nakipagmaritisan pa talaga ako doon sa aking mga sinisingil-singil, no. At ayan, at pauwi na kami dyan. Pupunta kami ng Buray dahil doon ako mamimili ng mga kailangan bilhin na kailangan sa tindahan namin. Doon sa aking binibilhan ng harina. Doon ako bibili na rin ng sulin. Ayan, at mayroong ginagawa sa gilid ng kalsada, no, yung tubo ata ng tubig ginagawa nila.
Si Alter kasama ko dahil nga is wala na siyang lagnat, pero hindi ko na yan siya pinaano dyan sa sidecar nga kasi nga umaambon-ambon. Ayan na nga at nagbayad na ako dyan sa aking order na harina, apat na piraso, apat na sako, isang Solane at saka isang mantika. six thousand mahigit yung aking babayaran ngayong araw. Ayan at ayan nilalabas na nila yung aking mga in-order, no? Ayan at nakalimutan ko talaga dyan na bibili pa pala ako ng mga gamot. Dahil nga baka mamayang gabi is babalikan yan si Alter ng lagnat guys. Kaya pagdating na pagdating namin doon sa bahay at nainano namin yung mga pinambibili-bili namin, no? At bumalik agad kami ng Paranas at bumili ako ng mga gamot sa ubo, sipon at saka sa lag- lagnat. Dahil nga kung mamaya pang gabi, ay nako, wala na mga pagbilhan dahil mga sarado na naman ulit. At dinamihan ko na pagbili ng mga paracetamol, no? Kasi si Amshi at saka si Alter yung may lagnat. At saka ayan na nga guys yung binili ko, mantika, harina at saka ano, Solane. Ayan. Ayan na yung ating mga pinambili-bili. Ayan, at hindi ko pa talaga naalala nung nandyan pa kami. Nung nasa bahay na kami guys, na- naalala ko talaga na ano, naubos, oh, wala, <laughs> hindi ako nakabili ng gamot. Saka ayan, dumaan tayo na sa merkado ng Buray. Bumili din ako ng isda dahil nga nag-request si Alter yung ulam daw niya is isda na pinirito. Kaya yan lang din yung bibili namin, medyo marami-rami, marami, marami yung isang kilo, two hundred pesos yung isang kilo. Kaya ayan. O siya, ala, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat sa inyo. At thank you Lord sa araw na ito. Bukas naman po ulit. Ha! Ha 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 ha. Charot. <laughs> Bye-bye. God bless you all guys. Thank you so much. Babu!